Hello po, magluto tayo ti ginisang monggo na may talong, ampalaya at saka hipon. Ayan po, ginisa ko po yung karne muna. May karne pa pala. Saka ko nilagay yung hipon. Tapos lutuin po muna natin hanggang maluto-luto. Halo-halo lang po natin hanggang maluto yung hipon. Tapos, ayan na po, ilalagay, naka-prepare na po lahat ng aking ihahalo. Lutuin po muna natin saglit yung hipon. Saka natin ilagay yung mga sahog. Ayan po, ilagay ko na yung munggo. Naluto na po yan, na, napablad.
Thank for watching.
Pablad. Ayan, pakulo-pakulo. Nagdagan ko po siya ng tubig. Nilagay ko na yung ampalaya. Tapos yung talong. Ayan, halu-haluin lang, halo-halo hanggang maluto. Maya-maya takpan ko saglit para maluto yung gulay. Tsaka nilagay ko na din yung hipon. Ay, hindi po hipon, yung sotanghon pala yan. <laughs> Ayan po, hintayin lang po nating maluto. Hmm, yan na, luto na.
Yummy!